Sir.
So ibig sabihin, kahit na five hundred na lang, five hundred uh, pesos per bunch ang manet natin dito.
Oo.
Net na pamapagbintahan natin dito. Ibig sabihin, sa four thousand na puno, meron tayong four million, ah, two million.
two million, sir.
<laughs> Ibig sabihin, kapag naubos itong ma-harvest lahat, sir, ang first generation natin, milyonaryo ka na.
Ah, maaari, sir, maaari.
<laughs>
<laughs>
So, yun mga ka-farmers, uh, nandito na naman tayo sa Lakatan Farm ni Sir Ruel Palma. Binalikan natin si Sir Ruel dito after ilang buwan. <laughs> At ayan, kung makita po ninyo mga ka-farmers, na nakabitin lang yung mga pira dito sa taas, oh. Oh, ito na ang bunga ng pagsisikap ni Sir Ruel, isang seaman na tumigil sa pagbabarko at nag-focus sa pagtanim ng lakatan. So sir, ano ang pakiramdam na nakita mo na yung pinaghirapan mo?
Ah, masaya, sir.
<laughs>
Eh, dahil hindi na ako maghirap sa nag, sa nagbabarko, dito na ako nag-focus sa kan eh, tapos nakita ko na ang pinaghirapan ko.
Grabe, grabe ang pakiramdam sir na ito na. Grabe, parang kailan lang nung una naming pumunta dito mga ka-farmers, ah, maliliit pa itong mga saging ni Sir Ruel. Pero ngayon, ito, ah, nabaklasan na ang mga bunga at yung mga kulay asol na yan na nakabalot, yan ang sinasabi kong may pira sa loob. So dito, mga ilang puno ito lahat sir?
Mga sobra four thousand five hundred ka puno, sir.
four thousand five hundred.
Oo.
So ibig sabihin, sa four thousand five hundred, kunwari, four thousand hills lang ang magbigay ng bunga sir.
Oo.
Tapos, uh, pagpalagay natin na bawat uh, bunch tulad nito, ang pinakamababa nating presyo is, magkano ang presyo ngayon?
sixty, sir.
sixty.
sixty.
Meron pang nag-offer na sixty-three, di ba?
Oo, sir.
So ibig sabihin, kahit na five hundred na lang, five hundred uh, pesos per bunch ang manet natin dito.
Oo.
Net na pamapagbintahan natin dito. Ibig sabihin, sa four thousand na puno, meron tayong four million, ah, two million.
two million, sir.
<laughs> Ibig sabihin, kapag naubos itong ma-harvest lahat, sir, ang first generation natin, milyonaryo ka na.
Ah, maaari, sir, maaari.
<laughs>
<laughs>
Bonus pa to kung mapabunga natin itong mga second generation at mapaka, makapagpasunod pa tayo ng third generation natin, di ba?
Third.
So, yan mga ka-farmers, yan ang sinasabi natin na may pira sa pagtatanim ng lakatan. So, kung kaya mong magtanim ng uh, five hundred at kaya mo ring magtanim ng four thousand, bakit hindi ka magtanim ng four thousand, sir?
Oo. Oo, sir.
Kung meron ka lang namang lupa na pwedeng taniman at uh, meron kang, siyempre, may puhunan.
Oo, sir.
Hindi naman tayo pwedeng magtanim na wala tayong puhunan, di ba?
Oo.
So, yan ang sinasabi natin na dito sa farm ni sir, uh, hindi naman tayo nagsasabi-sabi lang dito, sir, na puro lang tayo salita. Ito na, nakita na natin yung mga puno ng lakatan na nandito. Uh, although na meron talagang mga sakit, sir, na umatake, pero kaya nating i-prevent dahil sa Growers Bet one thousand plus na ginagamit natin dito, di ba?
Oo. Oo, sir, oo.
Mm. So, anong masasabi mo, sir, sa performance ng saging mo dito?
Ah, maganda sir, at saka hindi masyadong pinapasukan ng mga sakit dahil sa protection man na ginagamit ko na Growers Bait.
Ayos.
At eh, maganda ang kanyang mga dahon. At eh, hindi ako masyadong na napasukan ka mga sakit na pumapasok sa mga lakatan na yan, sir.
Oh. Ano ang pinaka common na sakit na pumapasok dito, sir?
Yun, sir, ang bansitap.
Bansitap.
O tapos ang sigatoka, pero ang sigatoka hindi masyadong na makapasok dahil eh, dyan ang kumukontrol sa si Growers Bait sa sakit na yan.
Oh. Mm. So yan, uh, yan ang pinaka maganda dito sa mga farmers dito sa area ng Iloilo, specifically dito sa Passi City, dahil uh, hindi pa masyadong malala at hindi marami ang nagtatanim ng lakatan dito. Siguro nga dito sa buong Passi City, si Sir Palma ang pinakamalawak na tanim dito. Uh, sa ngayon, nasa four thousand five hundred, pero patuloy ang kanyang pag-expand hanggang mga pila, ilang ektarya pa yung plano mong taniman, sir?
Mga tatlo pa, sir, ay oo, tatlong uh, area pa.
Tatlo. Ibig sabihin, sa three hectares na yan, kulang-kulang four thousand pa naman yan.
Oo, sir, oo.
Yan, patuloy na nag-expand si sir dahil mataas ang presyo dito sa ano. Oh, yan, kung makita po ninyo.
Sige, sige, sige ang produce ko sa ano
Oh, yan. Yan, meron si Sir Roel dito na mga ano, sir?
na mm,
Mga macro propagated dito. Ito yung mga pasunod niya na gagamitin naman sa ibang mga area na pagtatamnan niya.
mm.
So, patuloy tayo sa pagtatanim. Tuloy-tuloy ang pagtanim natin para tuloy-tuloy din ang ating supply, sir.
Oo, supply sa customer.
Diba? Para hindi maputol ang supply natin. Sa ngayon, update sa presyo. Iloilo price, sixty to sixty-three pesos. Class A B, and then ang class C, sir, magkano?
fifty-three, sir.
fifty-three.
Oo.
And then yung R X o yung reject, forty-three.
Oo.
Yan. So, sa mga buyers, kaway-kaway kayo dyan.
Oo.
So, Pasensya na kung hindi kayo ma-accommodate ni Sir Ruel dahil short masyado ang supply dito sa amin. At doon sa akin, <laughs> hindi pa rin ako, hindi pa, mga month of May pa ako makapag-harvest doon sa akin.
Hmm.
So, yan. So, sir, uh, word, uh, ano mo, ano mo ang masasabi mo sa mga viewers natin? Paano mo sila ingganyuhin na magtanim ng lakatan?
Ah, sa mga viewers ko, ah, ni Sir Police Farmers, ah, <laughs> sa mga viewers, ah, ginaengganyo ko kamo nga magtanim ng lakatan para may pagdating sa sa pag-harvest, eh, mayroon kayong ma, oh, may may pira, oh, may pira.
Viewers natin, viewers natin. <laughs> mm. In short, in short, sir, may pira sa lakatan.
Hindi lang sa bunga kundi pati sa sa puno niya yung lumalabas na subwal.
<laughs> Subwal. Oh. So yan. So yan mga ka-farmers, maraming maraming salamat sa patuloy ninyong panonood ng mga videos natin, and of course, maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng Growers Bet one thousand plus Foliar Fertilizer.